Kapag ganito mahal na araw, ang isa sa niluluto namin mga Kapampangan na masarap na panghimagas ay ang palitaw sa latik. Napakadali lang itong gawin at apat na sangkap lang ang kakailanganan natin dito. Kaya naman kung gusto mo rin i-try at matikman, panoorin mo hanggang dulo, tara umpisahan na natin. Sa isang malaking bowl, ilagay lang natin ng five hundred grams na glutinous rice flour. And then maglalagay na tayo dito ng four hundred milliliters na tubig. Pero depende sa klase ng glutinous rice flour ang gagamitin natin. Pwedeng dagdagan yung tubig, pwedeng bawasan. Unti-unti natin ilagay until makuha na natin yung tamang consistency ng ating palitaw dough. Once nakuha na natin yung tamang consistency ng ating palitaw dough, kagaya nito, hindi masyadong basa at hindi naman masyadong dry. Mag-scoop lang tayo ng mga two tablespoon na palitaw dough at saka natin to i-form into balls. And then flatten natin to gamit ang ating mga palad. Pero depende sa inyo, pwede nyo liitan kung mas marami ang gusto nyong gawin. At narito na nga ang aking mga nagawa sa five hundred grams na glutinous rice flour, pero pwede nyo pang liitan kung gusto nyo mas marami inyong magawa. I-set aside muna natin yan at gagawin na natin yung ating latik sauce. Sa isang malaking kawali, maglagay lang tayo dito ng eight hundred milliliters na coconut cream. Pwede yun nasa pouch na nabibili sa grocery o kaya naman yung fresh na gata. Iset lang natin yung ating kalan over medium heat at hayaan lang natin yung kumulo. Once kumulo na, halu-halo lang natin to at lutuin lang natin yan o pakuluan lang natin until magmantika na at mag-form na ito ng latik. Once nag-form na ng latik at nagmantika na kagaya nito, bawasan lang natin ng konti yung na-extract na mantika sa ating latik. At maglalagay na tayo dito ng tubig. Mga eight hundred milliliters ang nilagay ko ng tubig, pwede yung bawasan o kaya naman dagdagan.
At maglalagay na rin tayo dito ng brown sugar, mga one and one half cup ang nilagay ko dyan, pero pwede nyo dagdagan o kaya naman bawasan depende sa tamis na nais ninyo. Haluin lang natin until matunaw yung ating brown sugar at maglalagay na rin tayo dyan ng pandan leaves. Pero yan optional lamang, kung ayaw nyo ng pandan leaves ay pwede namang hindi lagyan. Hayaan lang natin yung kumulo over medium heat for at least three minutes. Once kumulo na, ilagay na natin isa-isa ang ating mga palitaw dough. Hayaan lang natin yung kumulo until mag-reduce yung ating palitaw sauce at lumutang na yung ating mga palitaw dough. Once nag-reduce na yung ating sauce o medyo lumapot na yung ating sauce at lumitaw na rin yung ating mga palitaw dough, pwede na i-serve habang mainit pa. Enjoy! Umabot ka ba sa part ng video na ito? At kung oo, pakicomment na lang po sa baba kung taga saan kayo para malaman ko kung hanggang saan inabot ang video na ito. At kung bago ka pa lang sa akin channel ay huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-like at i-share na rin po ang video na ito. Maraming salamat! I hope nagustuhan niyo po ang recipe natin for today. Maraming salamat po at ingat po palagi. Bye!